Naniniwala ka ba na kahit saang sulok ng mundo, pag may mga Pilipino ay ang dami-daming marites? Pero alam mo ba na hindi lang mga Pilipino ang nagkakaroon ng ganito, pati mga ibang lahi ay ganito din yung ginagawa nila sa kapwa kalahi nila. Hindi natin maiiwasan na ginagawa nating katuwaan o kasiyahan yung pagtatapik ng mga negatibong nagawa ng isang tao sa bayan natin o sa lugar natin. Ginagawang pulutan para lang may mapag-usapan. Pero alam niyo ba na pag tayo yung nagawa ng ganun ay masasaktan tayo? Kaya dapat sana natin iwasan yung pagtatapik sa mga negatibong nagawa ng isang tao kasi we have to mind our own business. Buhay nila yan at hindi dapat natin pakialaman at hindi natin gawing katuwaan yung mga nangyaring kamalian nila sa buhay. Bakit di na lang natin hayaan yung isang tao na i-dominate nila ang buhay nila? Tayo ay may buhay din, kaya kanya-kanya tayong diskarte, ano man yung gusto natin sa buhay para magkaroon naman tayo ng kapayapaan. Huwag tayong mamintas, huwag nating bantayan yung mga kilos ng ibang tao kasi tayo mismo pag binabantayan ay nagagalit din tayo. Kaya mind your own business. Hayaan natin yung buhay ng isang tao na itaguyod niya ito. Madali lang naman sigurong gawin natin na huwag tayong makialam nang hindi naman tayo pakikialaman ng iba. Sana may napulot kayong aral sa reels natin today. Until next time, have a great day everyone. Paalam.